Dami ayun oh, parang phoenix oh, no? At ang malubog yung katawan. Line, tingnan nyo, avocado avocado yung kulay oh.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan. Ngayon mga Paps, eh, bago tayo magsimula ng ating vlog, and ayos ko lang pasalamatan muli si Sir Owel na kumuha na naman sa atin, na naman, tama ka nang narinig, na naman, <laughs> ng parisan ng back-to-back proven pera na Opa Dilute Project Pale Fallow mga Paps. No? So, yun, at sabi ko sa inyo, eh, dalian nyo na dahil nagkakaubusan na, mabilisan lang, lalo na pag binlag natin, no? Kasi nga, quality talaga yung mga ibon natin mga Paps, eh, talagang makakaptivate ka mga Paps, no? Makakapture ka, no, sa kanilang kagandahan, no? So, jackpot dito si Sir Owel. Ito yung may apat na fertile na itlog, ha? 4 out of 4 na fertile na itlog at dalawa na lang yung natira kasi I think yung dalawa ay nabugok kasi nga naglinis ako, no? Eh umulan kasi, <laughs> napasok tayo ng ambon, no? So ayun, baka nabasa. So I think dalawa, pero yung dalawa ay fertile pa rin, no? So jackpot ka, Sir Owel. At tulad ng sinabi ko, proven pair na ibig sabihin nag-inakay na, no? Tas ang ganda nito, di ba, green, green tapos blue. Ngayon nag-aanak pa sila ng par blue, no? So panalo talaga kayo mga Paps. Panalo talaga si Sir Owel, no? Kaya nga sinabi ko sa inyo, kung nagugustuhan niyo yung ibon, wag na kayo mag-regret. Dahil pwede rin naman kung wala kayong cash, pwede rin naman ang umutang. Huwag kayo mahiya at i-text o tawagan nyo na ako sa 0953-1364462, message nyo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So dating gawi, tulad ng ginagawa natin sa mga bago pa lang dito, tututukan ko ng camera yung cages or yung mga ibon, no? Kasama yung mga bloodline naka-indicate doon. Tapos i-screenshot nyo, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? At dalian nyo na dahil nagkakaubusan na ang gaganda ng mga ibon, sayang naman kung hanggang sa pagtulog mo ay hindi mo makuha. No? Mahirap yun mga paps, may regret ka. <laughs> So yala, let's go! No, so ito ang nakuha. Ito yung sinasabi ko sa inyo na parang umaapoy yung katawan, yung green, no? Yan. Ulitin ko, ang Opa Dilute ay dark yung dulo ng wings. Ayan, oh, dark gray.
Yan mga paps, so yung parang nakahiwalay siya sa katawan, sa kulay nung pakpak niya mga paps. Nagets nyo ba? Ayun o, yung di ba may dark gray? Yan mga paps, yan ang dilute distinction. Tapos dark din yung paa. No? So dark gray. Ito yung papakita ko sa inyo ha, para may idea kayo. Itong parblue na yon, yung parblue na typical mga paps, yung dulo ng pakpak ay parang sumasama sa kulay ng kanyang feather mga paps. Ayan, black talaga yung typical na kulay ng ibon. No? So, yung dulo yung dulo ng pakpak ah. Yan, ayan oh, ituturo ko na lang. Ayan oh, para may violet, no? Sumasama. Yung samantala itong dilute, yung dulo ng pakpak nila naiiba sa kulay ng kanilang katawan. No? Parang may kinabit. Ganon yung distinction ng dilute. Samantala, doon ano ba yung dilute? Actually, matagal na tayo nag-alaga ng Opa Dilute. Last year pa. No? So, ito yun, oh. Yung avocado na yan, yung avocado, naku, ang dami naghahanap niyan mga paps, no? So mamaya ipapakita ko sa inyo yan. Bago sa atin yan mga pababa natin mga paps, no? So ito, yung Opa Dilute Proven Pair, no? Tapos yung blue, ganda rin nito. Ay, ang sarap sa mata. Tapos yung mga nagtataka bakit pula ito, ito ay <laughs> Bitmin Pro, vitamin sila yan. <laughs> No? So pinakain na natin sila ngayon. Ayan, oh, parang Phoenix, oh. Proven pair, jackpot na si Boss Owel dito. No? At ang malupit nito, nag-aanak pa to ng Parblo. Yung Parblo, sa mga hindi nakakalam, ito yung kulay ng Parblo. Ayan oh. Yung dilaw yung ulo, tapos violet yung katawan, torque Parblo, torque yung katawan, no? Move yung katawan. Yun ang Parblo. Ayan oh, yung dilaw yung ulo. Yun, lahat na nakikita ng dilaw ulo dyan ay Parblo yan. Yan, Parblo yan. Yung dumapo na yan, Parblo. Yan ang inaanak, no? So jackpot, no? Bakit? Magtatanong kayo, bakit Parblo? Doon, eh green yan, tsaka blue. Ibig sabihin ng throwback. Ibig sabihin yung pinanggalingan nila o yung ninuno ay may dugong Parblo. Ganon yun. Pag throwback, when we say throwback, hindi nagmana sa parents, nagmana yon sa grandparents, mga paps. Ayun ang ibig sabihin ng throwback, no? Hindi lang dito, sa lahat, throwback. No? So yun, muli, salamat Sir Owen. No, isasama ko na yung dalawang fertile na egg. No? Sana mahabol pa natin, mabuhay pa. No? So ito yung sinasabi ko sa inyo na avocado line, no? Yan, oh, avocado line. Ayun, tingnan nyo, avocado, avocado yung kulay. Oh. Wow! Yan ang avocado. Yun, oh. One. Dalawa yan actually ang avocado natin. Kaya kunin nyo na. Tatlo yan, magkakapatid yan, ha. Opa Dilute. No? Blue, isang vayo, itong nasa baba, na umaakyat. Tapos dalawang avocado line na Opa Dilute. Eh, tingnan nyo yung katawan, napakaganda, oh.
Yan ay Opa Dilute. No, so kunin nyo na yan mga paps. Sino nyo yung buntot, pati yung ulo, umaapoy. Ayan, tas sable pa yan. Hindi lang yan basta na dilute na Opa. Sable pa yan. Ang ganda. Tapos yung tatlo nito ay split dun fallow na may kapatid na visual dun fallow na tatlo mga paps. Gaganda. No, screenshot nyo na. Then send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito mga paps, meron tayong proven pair na wild type. Yan, nag-inakay na ibig sabihin. At ito ang kanilang inakay. Kung gusto nyo naman to, kunin nyo na. Meron din tayong back-to-back Opa Pale Fallow. Ito naman ay back-to-back Dilute. Presyong pamigay. Ito, Opa Possible Dun Fallow. At isang matured na Parblo Opa Pale Fallow. Ito naman, Opa Split Ino. Kunin nyo na, ang ganda. Yan mga paps, meron din tayong back-to-back Opaline. Sobrang ganda. Ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462. Message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so yun lang, stay safe and God bless you.